Hello guys. Ang daming toys dito. Magbebenta na lang yata ako ng mga laruan. Ayan, ito yung mga laruan na mga niregalo kay Big Boy nung mga birthday niya, tsaka mga nakaraang birthday niya, mga nakaraang taon. Yung mga iba, yung mga pare-parehas. Yung iba ay napadala ko na sa Pinas. Ayan, ito puno na. Tapos meron pang iba na hindi, meron pa doon. Hindi ko na alam kung saan paglalagay. Ibebenta ko na yata ito. <laughs> Kasi hindi niya naman nalalaro lahat. Hindi niya naman nabubuo lahat. At yung iba, ayan, sinabi ko, pag kay mga pare-parehas, may iba, may tatlo na pare-parehas. Sinabi ko, tinanong ko sa kanya kung pwedeng ibigay sa pinsan niya sa Pinas. Yung iba, umayag naman siya. Kaya naman, meron akong ibibigay sa Pinas, sa mga pinsan niya, mga pamangkin ko. Ito. Ito. Tapos, ito. Tapos, meron pa isa dito. So, sa kanya yung isa. Yung dalawa, ibibigay ko sa Pinas. Ito. Ito yung isa. Oo. O, di ba tatlo? Isa lang naman ang kailangan niya. Ayan. Mahirap naman na pag kami nag-birthday, tapos inimbitahan, tapos itong pamimigay ko, hindi ko alam kung sa kanila nanggaling ito, binalik ko lang. <laughs> Kaya mahirap. Kaya kailangan is pagka naimbitahan, bibili ng ibang regalo para hindi ano, na galing sa kanila yung regalo, no? <laughs> Ayan. Ito, ang cute nito. Ah, ang cute. Ayan. Ang dami. Yun lang. Mga laruan. <laughs> Bi-business na lang ako laruan. <laughs>